Guys, ngayon pupunta tayo ng tindahan ng hopia. Tayo bibili ng hopia kasi medyo maaraw na yun, gumanda ng panahon. So, kailangan natin timingan. Bibili na ako ng hopia kasi ano, para bukas makapagbenta ako, tapos makapagbigay din ako nung nag-subscribe ng YouTube channel ko. So, thank you so much guys. So, ngayon, eto naglalakad ako. Magmo-move it na lang ako para mas mabilis. Kasi nga, maulan pati oh. Maputik. Pero medyo mantila na yung ulan kaya ano, magmo-move it na lang ako kasi ano, sabihin na no, hindi na masyado maulan. Ay, totally wala rin talagang ulan ngayon. Maliwanag, maliwalas yung panahon. Pero yung ilog ulan. So, waiting tayo doon sa Move It na ano, parating na siya. Kaya, ay, ayan na pala siya. Yan guys.
Move it po.
Yes!
Opo, move it po, ma'am.
Move it. Mag-move it na lang tayo para mabilis.
Ito na po ng helmet, ma'am. Gusto niyo hawakan ko muna, ma'am.
Yan.
Sige po, mag-helmet muna kayo.
Mag-helmet muna ako guys. Kasi maka-move it muna tayo ngayon. Kasi bibili tayo ng hopia. So, para bukas mayroon tayong tinda.
Picture niyo na lang, ma'am.
Cut ko muna to guys ha, kasi medyo malayo pa yung biyahe papuntang Tipas. Kaya si ano, mamaya uli, mag-video ulit ako. So, see you later. Ayan na, paalis na kami.
A few moments later.
Oh, ayan na guys. So, malapit na tayo sa may hopyaan. Sa bilihan mismo ng hopya. Kaya, ilang minuto, ano, mga 1 hour din ang biyahe namin. So, eto na.
Ma'am, dito po tayo sa original?
Hindi po, dito sa kabila, sa may bake shop, hopya.
Ah, okay, sige po.
Mas masarap kasi yung dito, kasi diyan talaga ako nabili ng aking paninda. Kasi mas ano na, mas yun na yung bet ng mga ano ko, customer ko. So, dyan na sila sanay. So, dyan na ako bibili lagi. Kaya, yes, dito lang, sir.
Dito po, ma'am?
Thank you. Yun, so nandito na tayo, guys. Ano yan ang hopya.
Pagbaba.
Oh.
Hawakan ko na muna yung camera, ma'am.
Oh. May bayad na ba ako?
Ah, yes, ma'am. Okay na po. GCash po yung binayad niyo po.
Thank you.
Dali lang po, ma'am, ha.
Pag,
Dali lang po, ma'am. Ma'am, dali lang po. Dali lang po, ma'am. Dali lang po, ma'am. Wait. Okay po.
you.
Ano ba talaga nandito kami? Vlog kayo. <laughs> Ano pa po, ano, yung dalawang baboy, dalawang yema. Tapos yung chocolate po, dalawa din. Chocolate dalawa. Wala kayong ano, yung tawag dito? Assorted? Assorted na pastil, ano? Pastillas? Dalawa lang. Tapos Macau. Macau ate, apat. Tapos tatlo, apat din na munggo. Apat, apat, tapos apat na ube. Ay, anim na lang din na ube. Kasi mabilis. Tapos, dagdagan ko yung dito ba, dalawang ano te, dagdagan ko dalawang baboy. Tapos ano, ube pastillas. Magkano ba yung cappuccino niyo, be? Cappuccino ba tayo? Cappuccino tayo, dalawa.
Sabihin mo yung order mo tapos yung sa mga bibigay mo.
Ito na yung order ko guys, tsaka yung ibibigay ko dun sa pre-test ko na hopia. Ang haba no? Magkano? Ay, 179 na pala. Ano yan? Pwede dito ano? Lagay? Kaso, pwede akong humingi plastic mamaya. Ay, dito ko lang siya dahil. Ito na guys, pauwi na kami. Dito na yung mga pa-order ko, tsaka yung pa-pretest ko sa mga subscribers ko. Thank you! Please like and subscribe my YouTube channel.
YouTube channel.
Madam Hopia PC.